Mahal, mahal naming mga magulang, kayo po sa amin ay napakahalaga. Laman kayo lagi ng aming mga panalangin sa umaga at gabi, lalong-lalo pagsapit ng pagsamba. Ngayon, ngayon sa simpleng liham na ito, nawa'y pakinggan ninyo laman ng aming puso. Salamat, salamat ang una naming ibibigkas, sapagkat kayo ang gumabay, nagmahal sa amin ng wagas.
Salamat. Paulit-ulit na pasasalamat mula sa aming pagkabata, sa una naming pagmulat. Ang malabis na pag-aalaga at pagmamahal ay damang-dama. Pagturo at paggabay sa amin ang unang-una ninyong ginawa. Maraming unos man ang umagos, sa bawat iyak namin, patuloy ninyo kaming hinahaplos. May mabibigat man pagsubok na tila hindi na makaraos, subalit maliwanag sa amin ang katatagan ninyong lubos. Kita din namin ang pagod ninyong katawang laman. Magkasakit man, dumaan sa matitinding karamdaman, pinagpapagaling na lubos para sa pangangailangan. Tanging hangad ninyo, huwag kaming madamay sa kahirapan.